Hello po, mga kalaki, alas 2 na po uli ng hapon. Siyempre po, mga kalaki, 4-digit po lucky numbers ang bibigay po natin ngayon. At may nanalo pong 4-digit lucky numbers po kahapon dyan po sa Thailand. Thailand po yung nanalo po kahapon ng 4-digit lucky numbers. Congratulations po, mga kalaki. At syempre po, ito na po ang mga bagong sumada, bagong tips na codes na tatayaan nyo po. Pilipinas, 2199. Thailand, 3130. Taiwan, 6025. Malaysia, 8793. Dubai, 1432. Hong Kong, 7825. Singapore, 3270. China, 3184. Texas, 9463. Israel, 7725. Alaska, 1218. Las Vegas, 8279. Saudi, 5139. Japan, 8043. Italy, 4718. Germany, 9607. Korea, 2135. Greece, 8211. Canada, 2140. Mexico, 9739. Australia, 5120. New Zealand, 6628. At India, 2151. Ayan, mga kalaki, kompleto na ang 4 digits. Good luck.